Ano probinsya mo?
Um, Marinduque and Leyte po.
Marinduque. Ang tatay mo, taga?
Ang papa ko po, taga Leyte po, tapos yung mama ko po yung taga Marinduque.
Okay. Ikaw ay nag-aaral.
Yes po, kasalukuyan po akong grade twelve student.
Ano? Grade twelve student.
Yes po.
Ano trabaho ang tatay mo?
Um, yung mama at papa ko po, um, humahango po sila ng mga mani, tapos niluluto po nila yun sa iba't ibang flavor po, tapos sinusupply po nila sa mga iba't ibang sari-sari store po.
Ilan kayo magkakapatid?
Dalawa po, panganay ako, Will!
Hmm, ba't ka sumali dito?
Um, gusto ko pong maipakita yung talent ko at makapagpasaya ng maraming maraming tao. Yun po.
Pangarap mo yan.
<laughs> Yes, Will.
Kaya sino kasama mo?
E pinapakilala ko po sa inyong lahat ang pinakamasipag kong nanay, si Mama Mai!
Hi, Will! Magandang gabi po.
Magandang hapon, gabi, Nanay Mai. Ano gusto mo sabihin sa anak mo?
Be, mahal na mahal kita. Galingan mo, good luck. At ito yung chance mo na ipakita ang iyong talento dito sa Wowowin. At nagpapasalamat ako kung dahil sa'yo, wala ako dito sa Wheel of Fortune.
Wow, thank you, Nay.
Ama, um, wala akong ibang gustong sabihin sa inyo kundi maraming maraming salamat po. Um, isa po kayo sa pinakamasipag na magulang ni, Ma- ni Papa. Lahat po ng racket pinasok ninyo para lang po maitaguyod kaming dalawang magkapatid. Para lang po mabigay lahat ng pangangailangan namin sa pag-aaral po namin. Um, sobrang swerte ko po kasi meron akong magulang na supportive katulad ninyo. Never po ninyo akong pinabayaan sa lahat ng mga laban na nilalabanan ko. Nandiyan po kayo nakasuporta sa akin palagi. Sobrang swerte ko po kasi meron akong magulang na katulad nila. Um, <laughs> hindi po lahat tayo nabiyayaan ng mga magulang, kaya sa lahat po ng mga teenagers na katulad ko, mahalin po natin yung parents natin dahil sobrang dami po ng mga sinasakripisyo nila para, para lang po sa atin, para lang po maibigay yung, yung future na para sa atin. Mahal na mahal ko po kayo ni Papa, Ma. I love you po.
Mahal na mahal rin kita, anak.
<laughs>
Okay. Bigyan mo ng jacket si nanay para sa niya. Saka yung, pa, yung papa niya. Nakakatawa naman. Para sa'yo, saka sa papa niya.
Hello mga kapuso! I am Elaine Timbol! Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Nako, marami kaming hinanda para sa inyo. Kaya mag-subscribe lang sa official YouTube account ng Wowowin. And don't forget to hit the bell button para lagi kayong updated.
Mula